Hello mga kayuni! Ayan. Magluluto tayo. Ang lunch natin ay noodles. Kilala niyo ba ito guys? Wow! First time. First time, lucky me. <laughs> Ano, di ko lang siya kilala. Ngayon ko lang siya nakilala. Hindi. Ngayon ko lang siya na ano, na naluto dito. Yun. Yan. Tinry ko siya. Meron kasi siya sa baba. Sabi ko, ay may try ko nga to. Namiss ko na siya. Ayan o. Lucky me beef. Ito yung lunch ko. Tapos lalagyan ko ng itlog. Ayan. Tapos meron tayong kamote. Ayan. Yung kamote na yan kahapon pa yan. Opo. Nagtira pa. Hindi na nila inubos kagabi. Kumain naman na sila kagabi. Hindi pa nila inubos. Diyos ko po, ang hilig talaga nila magtira. Tapos ayan yung sa noodles ko. At syempre, ayan yung lugaw. Hindi pa rin nila inubos ngayong umaga. Nagtitira talaga sila. Nako. Ako taga-ubos ng mga tira-tira nila. Kasi nakakapanghinayang naman guys, di ba kung itatapon. Yun. Guys, palit na palit na pala yung, yung ano, yung noodles. Tingnan mo, liit oh, grabe oh. Ano ba, di nyo makita. Oh, wait, wait. Ganyan na pala kaliit guys ang mga noodles ngayon. Grabe. O, ayan, lagay na natin. Ayan. Ayan siya guys. Lalagyan natin mamaya ng itlog. Ayan lang guys ang aking tanghalian. Ayan. Tapos lalagyan na natin ng seasoning. Yummy. Yummy. Ayan na siya guys. Luto na siya. Grabe. Heart, heart. <laughs> Ayan yan guys. Kainan na. Lunch time na. Okay. Mm, yummy. <laughs> Siya guys. Yummy. Lagyan muna natin itong lugaw. Ito muna kainin na. Tignan natin. Init. Natin ang kutsara. Para mahigop natin yung sabaw. Ay, sarap. Sarap. Grabe. Ay, sarap. Kaya siya madami guys yung noodles kasi nilagyan ko siya ng bihon. Yung bihon nila dito, nilagyan ko. Kaya din kaya maraming ano, maraming noodles. Init.
Ay, sarap. Ang sarap talaga, guys. Kaya lang mainit pa siya.